Hi guys! At ngayong araw na to ay nasa National Irrigation Administration tayo kung saan nakadecorate ng Pasko. At saka, meron madaming tao. At meron pang dito. Tingnan mo ah. Oh, meron pa dito bilihan at tindahan. Kung gusto nyong nice makabili, makabili. Ha? To ate! Vlog.
Good evening po sa ating lahat.
Mama at si... Ano? Tingnan mo, Pasko mo na.
Ayan, thank God.
So, anyways, mag-like and subscribe muna kayo para ituloy ko ang ano, itong paglibot-libot dito sa N I A. Dito naman. Go! At saka, meron pa tayong bisita. Ah? Ah? Hello, I'm Santa Claus. Oh, oh, oh. Anong sasabihin mo? Hello, mga, ano, guys. At nasar nga ako. Saka, meron pa tayong mga bisita. Si Matmat at si Ninong Armo. Gusto niyong picture? Yan po ang mga bisita natin dito sa Pasko. At saka, papalibutan ko pa.
Thank God ng ating N C I A President Honorable Randy Albano.
Oh, at handa na tayo sa Pasko.
Palakpakan po natin.
La la la.
Yes, at kasama din po ang ating iba-ibang leaders.
Oh, maganda ba?
Three, two, one.
Wow, grabe kayo naman. Meron pang baby ah. Wow, ang sobrang pang pa-decorate. Ito pa din. Kung saan nag ano ang tao.
Okay? Compress po, compress. Ate, compress konti.
At meron pang tubig.
Kuya, hindi ka nakikita.
Tingnan nyo. Tingnan nyo ang mabuti. Say cheese.
May regalo pa si Jess.
Oh, masaya ba ang trip natin?
Thank you po. Ayan po.
Kung masaya, mag-like.
Dito kay ate, separate. Ayan.
Tsaka, goodbye na po ako sa inyo, ha? Pero bago yon, ma-picture muna tayo. Say cheese! Ay, di, dito. Dito lang muna ako. Picture tayo, cheese!
Yung picture tayo dito.
Yun na yon. Oh.
Para weaving ng Christmas tree. Uto luminipat sa Albay.
Pagbibisita dito, I hope we make another one. At kung gusto niyong isa pa at madami pa, huwag niyong kalimutan mag-like and subscribe. Bye!